Mama Ogs, may ibinahagi muli, may nabalitaan about kay Jack. Ilan sa mga nangyari kung bakit hindi na muling makakatungtong pa sa Showtime Studio. Thankful na lang talaga hindi na siya makakaulit. Naiyak pala si Kim Chiu sa mga nangyari. Kahit naman sinong babae ay hindi matutuwa kung ganyan ang ipapakita sa'yo. Kaya naman nagdesisyon ng management na iban na si Kapuso actor sa Showtime. Sinayang lang niya ang opportunity. Maging si Meme Vice ay uminit din ang ulo. Hirap ipagtanggol ang mga ganong artista. Ayon nga sa mga komento, nagtataka kami sa mga bashers kung bakit tuwang-tuwa pa sila. Sinabihan pa na maarte si Kim Chiu. Buti na lang nandiyan si Paulo Avelino. I'm so proud of you, Paulo, to protect Kim at maging matibay kayong dalawa sa relationship nyo. At para matatag at walang makakasira sa inyo. Lagi mo siyang protektahan sa mga tao na wala namang ambag sa buhay. Yung mga issue, hayaan na yan. Lilipas din. Ayon pa sa isang komento. Ang dami din kasing sawsawera ng mga bashers. Kaya tuloy ang daming nahawa. Ano naman kung ayaw pa ilabas ng KimPau ang relasyon nila? Ang mahalaga, okay sila at sila ang nakakaalam ng relationship. Huwag pala desisyon. Kaya minsan, kakahiya na rin sa KimPau. Panigurado, nalalaman din nila ang mga isyu na ito.